Hello mga Solid Ka-bantres, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back to my channel. Ngayong araw ay ituturo ko po sa inyo ang Step 1, paghahanda sa lugar ng kulungan. Dito ididetalye ko po ang bawat hakbang o steps upang matutunan ninyo kung paano maghanda ng maayos para sa inyong mga manok. Huwag palampasin dahil tatalakayin natin ang mga tips na makakatulong sa inyo para maging successful ang inyong negosyo. Bago pa man dumating ang mga sisiw, mahalagang tiyakin na ang kanilang magiging tirahan ay maayos, malinis at ligtas upang mapanatili ang kanilang kalusugan at mabilis na paglaki. Narito ang mga detalyadong hakbang na dapat sundin. Letter A. Pagpili ng tamang lugar. Piliin ang mga pinakamainam na lokasyon para sa kulungan ng mga sisiw. Isaalang-alang ang mga sumusunod. May sapat na lilim at sikat ng araw. Huwag ilagay sa lugar na direkta at matagal na nasisikatan ng araw upang hindi ma-overheat ang mga sisiw. Malayo sa baha. Siguraduhin nasa mataas na lugar upang maiwasan ang pagpasok ng tubig ulan na maaaring magdulot ng sakit at pagkamatay ng mga sisiw. Protektado sa malalakas na hangin at ulan. Gumamit ng trapal, yero o anumang material na maaaring magsilbing pananggalang sa ulan at hangin. Ito ay makakatulong upang mapanatiling tuyo at komportable ang mga sisiw. Malayo sa mga mapanganib na hayop, iwasan ang lugar na maaaring pagtaguan ng daga, ahas at iba pang hayop na maaaring makapahamak sa mga sisiw. Letter B. Paggawa ng kulungan. Kapag napili na ang tamang lugar, maghanda ng kulungan na angkop sa dami ng sisiw, maaliwalas at may tamang bentilasyon. Siguraduhin may sapat na daloy ng hangin upang maiwasan ang init at amoy sa loob ng kulungan. Ngunit tiyaking hindi direktang nahahanginan ng malakas upang maiwasan ang sipon ng mga sisiw. Sapat na espasyo. Iwasan ang sobrang siksikan dahil nagiging dahilan ito ng stress, sakit at pagbagal ng paglaki ng mga sisiw. Narito ang tamang espasyo sa unang linggo. Sa first week, 10 hanggang 12 na sisiw kada 1 square meter ang ideal. Habang lumalaki ang mga sisiw, palakihin din ang kanilang espasyo. May brooder o painit. Sa unang mga linggo, kailangang may mapagkukunan ng init tulad ng bumbilya, na may 25, 50 o 100 watts. Pwede rin po kayong gumamit ng gasera o dekuryenteng brooder upang mapanatili ang init sa paligid ng mga sisiw, lalo na sa gabi o malamig na panahon. Letter C, paghahanda sa sahig ng kulungan. Maglagay ng litter material. Gumamit ng ipa ng palay, kusot o rice hull sa sahig. Ang kapal ng litter ay dapat nasa 1 hanggang 2 pulgada upang sumipsip ng dumi at moisture at panatilihing tuyo at malinis ang paligid ng sisiw. Regular na palitan o halukayin ang litter upang maiwasan ang paninikip ng amoy at pagdami ng mikrobyo. Halukayin o palitan ang litter kung basa o amoy na. Letter D, linisan at disinfection. Linisin ang kulungan bago dumating ang mga sisiw. Walisin at alisin ang anumang dumi, lumang litter at tira-tirang pagkain mula sa nakaraang batch. Gumamit ng tubig na may sabon upang hugasan ang mga dingding, sahig at kagamitan tulad ng feeder, waterer at ilaw. Mag-spray ng disinfectant, halimbawa, chlorine solution o commercial na disinfectant sa buong kulungan upang mapatay ang mga mikrobyo. Yung gamit ko pong disinfectant ay Major D. Mabibili nyo po yan sa mga agrivet o sa agrivet supplier na malapit sa inyo. Patuyuin ng mabuti ang kulungan bago ilagay ang bagong litter at ang mga kagamitan. Huwag magpapasok ng ibang hayop. Huwag magpapasok ng ibang hayop. Iwasan ang pagpasok ng manok o hayop mula sa ibang lugar upang hindi magdala ng sakit sa mga sisiw. Ito po yung summary ng ating step number 1. So ito po yung summary buod ng mahalagang punto. Una, piliin ang tamang lugar. May lilim, malayo sa baha, at protektado. Pangalawa, gumawa ng kulungan na maaliwalas, may sapat na espasyo at may brooder o painit. Pangatlo, gumamit ng litter material sa sahig para sumipsip ng dumi at moisture. Pang-apat, linisin at disinfektahan ang kulungan bago dumating ang mga sisiw. Panglima, siguraduhin ang tamang espasyo sa bawat linggo upang maiwasan ang sobrang siksikan. Kapag handa na ang lugar at kulungan, mas magiging malusog, masigla at mabilis ang paglaki ng mga sisiw sa unang yugto ng kanilang buhay. Maraming salamat sa pagtapos ng video mga solid kabantres, at kung hindi ka pa nakasubscribe ay please subscribe at hit the bell button para maging updated po kayo sa ating mga videos. Sa susunod na video, ibabahagi ko po yung kanilang step number 2, kung saan ang step number 2 po ay pagbili ng dekalidad na sisiw o day old chicks. Maraming salamat mga solid kabantres sa suporta. Hanggang sa muli. To God be the glory.